Mag-prepare tayo for Christmas season. Ayan yung Christmas tree natin luma. Ayan. So, ito, ano na, sa akin, three years na to. three years na sa akin tong Christmas tree ko. Dahil bukas ay December, uh, September eight, birthday na ni Mama Mary. So, magkabit na tayo nito. Ang motif natin ngayon is, is green and uh, red lang. Green and red. Yan ang motif natin ngayon. Green and red ang motif. Kaya mo.
So let me go. I must be free.
View na aking Christmas light. Good morning, everyone. Today is Monday, September eighth, Mama Mary's birthday. Maghatid kami sa Orani ng Mahal na Birhen mamaya. Yan. Closer look. Yan. Red and green lang ang aking ah, para kanino kaya to? Special tatlo. Ayan. Ayan, ang aking Christmas tree. May batang nakatingin dito. Ito, ito. Oh, ayan, nakatingin. Ayan lang, guys. Malapit na mag-Pasko. Ingat po tayong lahat. Thank you for watching. Have a wonderful day. Kahit na maulan. Bye. My kind of Christmas tree. Ay, ayan.
Good morning, good morning. Ating breakfast. Yan. Hotdog. Hotdog. Ating ulam for today's video is Monday. <laughs> Ah, menudo. Nag-request yung aking anak na, Mama, magmenudo ka naman para sa aking lunch pack. Ayan, nagmenudo. Masunurin ang mama. Kaya ayan, pinagluto ko kahit matrabaho. <laughs> Ayan. Good morning, guys. Makulimlim na Monday. Ah, nan nakapagluto na tayo. Nakapagpakain na ng aso. Nakalinis na rin ang kulungan. Dahil ah, aalis tayo today. I-harvest ko na yung aking ampalaya para sa munggo ko bukas. Dahil mamaya baka hindi ako makaakyat na at late na ako umuwi mamaya. So, i-capture na natin ang moments ng pagpitas ng ampalaya. By the way guys, pangalawang pagkain na niyan, nakakain na ng cat food yan. Kaninang five thirty. Oh, three days na lang. Maani na natin talaga to. Ayan. Pero, ay, pag naglaga tayo ng baboy. So, may munggo tayo. Ito, ang ganda, oh. Sus, ang ganda. Pero yung akin doon, kinain na ng langgam. Ay, kinain na ng uod. Ewan ko kung anong gagawin ko dito. Oy. Ito guys, oh. Hindi ko alam. Ayan oh, kinain na ng uod. Talagang ano siya. Prone sa uod itong ano na to. So next, hindi ko na muna lalagyan to ng pechay. Kasi oh, ayan oh. Yan, tingnan nyo oh. So ilan lang matitira dyan if ever. So hindi na natin tatakpan, let it be. Kung may matira o hindi, eh, i-rest muna natin yung lupa niyan para hindi man siya ganyan next time. Kasi ang bala ko dito, lettuce na ang tatanim ko, kaya ko dito nilagay. So, ay, hintayin na lang natin yan. Ang, ang kaganda lang talaga ng aking, ano, tawag dito, ang aking papaya. Ay, nalimutan to ni Notnot. Hindi na ibaba kanina. Sabi niya magdadala siya sa Arsenal. Ayan guys, ang view ko dito sa taas. O diba? Ang ganda ng view. Ay, syempre kasama ako, maganda ang view. Ayan. Kasi alis tayo mamaya. So, Mag-ani na na tayo ng ating ampalaya. Yun ang ilalagay natin sa ating munggo bukas. Yan, ang ganda. Umakyat ka lang dito sa rooftop. Lahat ng positive masasagap mo. Sa ano, kikita mo yung mga halaman mo, ang gaganda. Oh. So, meron din hindi perfect. Kaso nga lang, tingnan mo, gumanda mga pechay ko. Marami naman tayong pechay ngayon. So, kung yun ay hindi mabuhay, yung nandoon, yung nandun. Hayaan na. Hayaan na natin kung hindi siya mabuhay, yung nandoon. Nagdala na ako ng lalagyan ko. So, tingnan mo ang gaganda ng bulaklak nito. Oh. Fire tree at ang tawag dyan. So, yan. Ang ating fire tree. Yan. Si Mingming. So, maglalaga na lang tayo ng the next day, maglalaga tayo ng ano, ng baboy. Dito, anihin na natin ang ating ano, ampalaya. So, ay, kita nyo ba guys? Yan. Aray. Ito. May maliit dito. Pwede na to. Isa-, isasama na lang natin. Ito din. Ayan guys. Ang laki na oh. Kita ba? Kasi hindi ata makita. Ayan pa yung isa. Ayan pa yung isa maliit. Maliit pa yung isa oh. Ayan. Ay, ayan po. Ito oh. Saan na ba? Ayan. Pwede na to natin isama sa ating munggo bukas. Masarap lang pag may na-harvest. So bukas, munggo ang ulam natin. Kasya na yan, panlagay natin. Ayan, isang ganyan. Saan pa kaya yung isa? Nakalimutan ko na kung saan ko nakita. Ayun. Kaso, aray. Ayan. Meron pa dyan. Aray.
Andito pa guys, oh, meron pa isa dito. Ayan oh. Ayan. Ayan yung ating mga sitaw oh. Ayan. Ang ganda na. Ang ganda. Ang ganda na ng sitaw. Yung sitaw natin oh. Ayan oh, may bunga na. Marami siyang bunga. Ayun oh, ang dami. Wow. Pero yung ano mo, tingnan mo. Tapos meron pa po ako nakita dito na isa. Na, ayun. Isa pa, yun oh. Aray ko. Na ampalaya. Yan. Yan. May isa pa ampalaya dyan. So, dalawa pa ang meron tayong maliliit. Mapapansahog natin. Sigarilyas natin, ewan ko kung mamumunga. May, may nakita akong vlogger, oh. Isang puno lang ng sigarilyas. Isang puno lang ng upo. Ang daming bunga. Isang puno ng, kasi direct to land yun sa soil, sa lupa. Talaga, hindi man sa paso. So, looking forward na makapagtanim na tayo direct sa land o sa soil na lupa talaga, hindi sa paso. Ayan, looking forward tayo sa ganun. May right time talaga. Ito, meron pa rin. Oh. Ayan. Ayan. Yan, may ampalaya pa dyan. So, may, may part na maganda yung ampalaya, may part na natutuyo. Ewan ko kung bakit. Hindi ko alam. Ito daw, papainugin. Ang ano natin, oh, mulberry, ang daming, ang daming hilaw, madaming bunga. Ito, ayusin natin tong sitaw kasi, oh, ang dami, oh, ang daming bunga, guys. Oh. Tama lang yung desisyon ko na dito siya, hindi dun sa ating ark. Ayan. So, hanggang dito na lang muna guys at ayusin ko muna tong aking sitaw para gumapang siya ng maayos. Ayan. Bye.
Guys, bago tayo umalis, para maghatid tayo sa Mahal na Birhen ng Maria sa Orani. Ah, buksan muna natin itong dumating sa akin at sako to from uh, Quiapo, Manila. Yung seller niya ay Wang sa Quiapo, Manila. Kasi yung aming basurahan, lagi siyang ano, tawag dito, dinadala yung sako nung magbabasura. Pwede din itong lagyan ng lupa para pagtaniman mo ng halaman o ano ay pagtaniman mo ng halaman o lalo na yung kamote para magkalaman sa loob. Ito. So, mura na to, one hundred, one hundred five pesos sa ilang piraso to. Ganito siya kalaki. Pang ano to, pang ten kilos na ano, bigas. So, ilan to? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Ang dami naman pala. one hundred. Oh, ang dami pala nito. one hundred five pesos lang. two. Di pa ako makapaniwala. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fourteen, sixteen, eighteen, at twenty. Maganda to kung guys ano, sa halaman din. Lalagyan mo ng uh, lupa. Ayan. Pwede din sa patatas. Pwede din sa kamote para magkalaman. So, mamimili pala ako ng ano. Pero ang purpose ko nito, kung malagay ng sa basura. one hundred twenty-five, kung gusto na ninyo nito, ilalagay ko na lang yung link sa comment section. Ayan guys. Waiting na lang tayo guys sa mga kasama natin sa Orani. Si Mahal na Birhen Santo Rosario ang ihahatid namin sa Orani ngayon. Ayan. Buti wala pang tao kanina pagpunta ko. Nakapag-picture ako sa kanya. Ayan. Ayan po ang aming simbahan dito sa Kalangusan. Ayan guys.
Ayan guys, nawa ay ang lahat ng ating mga kahilingan ay ipagkaloob niya. Ayan. Milagrosang Birhen din po kasi siya. Ayan. Ito na po ang aming Team Bantan. Ayan. Ayan. Ito po ang Team Bantan. Si ate nagamay day na yan. Oh. Nagamay day na kaagad siya at may, may picture na siyang magandang kuha. Kaya nagamay day, may day na yan. Manong, dapat may excursion. Dapat pala may excursion tayo, no?
Ano lang yan, na ano lang kuko. Hindi, hindi naman nangangagat yung mga bata.
Wala namang galos.
Ah, walang galos.
Ayan. Nag-picture taking po kami. Ni, akin na. Tingnan mo yung dalawang maganda, oh.
Hindi nakatayo itong dalawa, oh.
Nasa mo na lang. Ganun pa ba?
Kaya kayo mga kamay.
Mali ka naman mag-video, wait. Nagbibideo, di pinindot. Ate, ate Saida, hindi.
Hindi na pindot. Isisend ko, isisend ko na lang sa inyo.
Kasi na, na ano ko na rin kasi yan.
Isisend ko na.
Ito lang din makikita dahil ano, wala wifi.
Ay, mainit.
Pasaway ko sa sa tita ko. Kaya maluwag tayo. Ate, ito may mamerienda doon? May pamerienda?
Sakayan ng tricycle.
Ala. Eh, wala man lang.
Dito na ako sa ano, simbahan ng Orani. Nagpaiwan ako kasi magsisimba ako. Yung ano, five A M mass nila. So yung mga kasama ko umuwi na. Ako na lang naiwan. Kasi gusto ko umattend ng misa bago sila magprosesyon. Pero hindi na ako attend ng prosesyon. Ayan na siya, oh. So, ayan na guys. Dito tayo umupo. Kasi attend tayo ng mass. Ayan. Wala pa siya dun sa taas. Nandito siya sa baba. Kasi ipoprosesyon siya. Guard na ating beauty. Kung may beauty. Ayan guys. Ayan. Ayan. Yung mga kasama ko, <laughs> nagsiuwi na. Ako na lang naiiwan. Kasi nangako ako na attend ako ng mass. Kaya ayan. May mga bisita kasi kaya ayan. Alas singko pa naman ang misa. Ngayon is magpo-four pa lang. Kaya hintay-hintay pa tayo.